Kaya, kaya po kami nandito, kaya ako nandito, uh, nag-file kami ng kaso against sa isang tao na ina-accuse kami, ina-accuse ako at ang mga kasama ko ng kung ano-ano, puro side lang niya naririnig nyo. Ngayon, uh, gusto ko lang at least pa, maging transparent lang na andito na ako, gusto ko, gusto ko lumabas lahat ng katotohanan, tignan nyo na lang. Isang tao na nagsasalita against sa aming mga disenteng tao. Lahat ng, lahat ng ina-accuse niya rito, mga matitino tao, walang kriminal dito. Kaya lahat ng ina-accuse niya, pag-aralan niyo rin muna lahat ng binibintang niya, lahat naman iniimbestigahan maigi naman ng, ng ating kapulisan, sa ng D O J. Kaya lang, ang side namin, hindi nila naririnig. So, kung sa, kaya kami nandito na nga ngayon, at least, yun lang, tignan natin kung saan pupunta. Sila na makakapagpaliwanag. Siguro, magkakaroon naman ng kaso, magkakaroon ng tanungan sa, sa husgado. Ang husgado na siguro ang makakapag-desisyon dyan. Kaya lang, inaano ko, masyado na kaming kawawa. Kaya kailangan na ako lumabas eh, kasi uh, kung ano na naman sinasabi sa amin. Tignan nyo lahat ang sinasabi niya, may politiko, may mga artista pa, kung ano-ano. Pero walang kriminal sa amin. Walang kriminal. So yun lang masasabi ko lang. So tungkol sa sinabi niya kahapon na na, na nag-o-offer ako sa kanya ng three hundred million na sinusuhulan ko siya. Uh, gusto ko marinig niyo si Attorney Carol Cruz, siya ang gumawa ng ano na yun, siya magpaliwanag kung paano nangyari yan. Yung sinasabi nila na, na yung, yung letter na yan, na decantation niya, tatawag niya kung ano man yan. So yun, yun lang, please lang pakiusap ko lang, lahat ng taong sinasabi niya, ini-involve sa amin dito, tingnan niyo pagkatao namin. Pareho sila, sinasabi niya sila, Engineer Celso Salazar. Eh, engineer yan, hindi naman kriminal yan, paano naman sasabihin na ganun? Eh ako, eh ako sa, i-involve nila ako, gaming lang ako. Saka sinasabi nga, Loverboy daw ako. Hanggang doon lang ako, wala na yun. So anyway, andito si Attorney Carol Cruz. Importante, importante, marinig nyo kung ano yung sinasabi niya kasi nung nga kahapon.
May apat na points na akong gusto i-share. Kasi yung sinasabi nga na yung three, ay three hundred million na babayaran daw siya to to recant kung ano man yung binigay niya, no? Yung na mga statements. Actually, yung three hundred million po yan, totoo po yan na merong ganong amount na sinasabi niya. Kasi ako po mismo ang sinabihan ng certain common friend namin na si Mister Alan Bantiles na tinatawag namin na Brown. In fact, parang coincidentally, kaya ako napu- napunta sa ditong picture, nagkita kami sa EDSA Shangri-La in June twelve. Mga bandang hapon, mga three o'clock, nakita ko siya on the other side. Siyempre kinamusta because kilala ko naman tong silang lahat, pati si Jolie Patidongan, eto si si Brown, na sina, uh, binabanggit ko, tsaka sa lahat sila because I'm also handling the Pitmaster Foundation. Ako executive director, nakukonsulta ko sila, no? So, yung three hundred million talaga, binanggit niya sa akin. At in fact, tinanong niya ako kung kumusta daw yung boss. Sabi ko, wala namang nasasabi. Sabi niya sa akin na galit na galit daw sa kanya, pinagmumura siya. Talagang pinagmumura, galit na. Sabi ko, ano naman, bakit? Kasi na-mention nga daw niya yung three hundred, bayaran na lang daw si Dondon para makaalis na sa, paalis, makalayo, kung ano man yung statements niya sa ano, magtago na, kasama ang pamilya. So number two, dahil sa, sina, eh, hindi, nagpaalam ako sa kanya kung pwede ko bang i-relay. Sabi niya man, sabihin daw para makumbinsi ko siya na magbigay na lang ng three hundred. Kung may discount man, bahala na silang mag-usap. Kung thirty million, bahala sila. Para wala silang dalawa na mag-uusap, subject to their mutual terms. Number two, dahil dyan, I was requested by Mister Brown to draft the affidavit of recantation, which I did. And pinadala ko sa kanya on June twenty-one, nagkita kami sa Solaire. Ah, tapos after that, we have a short conversation, of course, kasi kilala ko naman sila. Hi, hello, et cetera. Kung kumusta to. And then, bumalik siyang tumawag na I also consulted, of course, si Mister Kasi he's, he's my chairman sa Pitmaster Foundation, na ang dami namang natulungan nito, no? Then, ah, sabi niya, bahala ka, ikaw naman yung abogado, alam mo naman ang gagawin mo. Which I handed to Mister Brown on June twenty-one. And then there was an amendment of the affidavit. Ni-request din nila na ayusin. Then I also handed the same day at about nine o'clock, nagkita kami sa Petron Katipunan, so yung sa Mila Vista. Yun. Then number, number three, during my course of conversation, that's number three, uh, nagtanong ako, after this three hundred million, et cetera, after signing, ano ang gagawin? Sabi, may plano silang umalis kasama ang pamilya. Eh ba, mahirap kasi kapapanganak lang ng asawa ni Dondon eh, yung Julie Patidongan. Sabi naman, bumubuka na daw nga yung mata, kaya pwede nang kunan ng passport. Besides, uh, meron naman silang visa sa U S and Schengen visa, which he assisted you. He assisted the family. And number four, I said, why I came to the picture, kasi nga coincidentally, nagkita kami sa EDSA Shangri-La, and matters were relayed to me, discussed to me, and all other things, I designed uh, all the plans, and I asked permission, and they told me to negotiate with him and relay the same. Yun na.